Happy Sunday, beautiful people! seven thirty-eight na nang bumangon tayo dahil hindi tayo kailangang magmadali. Nandito tayo ngayon sa ating Easter Spring Vacation Getaway at eto na nga ang napakaganda nilang bathroom. Meron yung whirlpool tub na merong massager na rin at ginamit na nga yan ni ate. Ipapakita ko sa inyo ang ating vacation home for the week. Eto nga ang kanilang kitchen slash dining room. At maaga na ngang bumangon si Daddy at nag-prepare na nga siya ng ating coffee. Pinainit ko na din at ihinanda ang almusal ni J J na mac and cheese. At kung nakita nyo nga yan, dalawang piraso ng pandesal ang almusal ni Daddy. Sa mga oras na ito ay tulog pa nga ang ating dalaga. Bumalik na nga tayo sa bathroom at itutour ko kayo sandali sa ating vacation home. Eto nga, katabi ng ating bathroom, ang ating master's bedroom na merong king size bed at talaga namang nag-enjoy tayo ng bonggang-bongga. Sobrang komportable talaga ang kanilang mattress dahil firm na yan at dahil meron tayong scoliosis ay na-enjoy natin ang ating tulog kagabi. At eto na nga ang labas ng ating condo. Marami na rin sasakyan dito dahil nga vacation ng mga bagets ay maraming family talaga ang pumupunta sa Massanutten Resort. Maaga namang bumangon si Daddy dahil pupunta sila ni J J sa lap pool para makapag-practice naman siya ng swimming kahit tayo ay nakabakasyon. Ang maleta nga natin ay nasa sahig pa din at hindi pa natin yan naa-unload. At syempre, alam niyo naman si Mama, hindi mawawala sa atin ang ating morning skincare routine. Dala-dala pa rin natin ang ating paraphernalias para sa ating face. Edi wow, siopaw! Talaga namang maarte yarn. Gumamit na nga tayo ng Maxi Peel Soap. Nalagay na rin tayo ng ating serum at ang ating brightening cream with moisturizer. Ay, ito na nga ang almusal ni Daddy na dalawang pirasong tinapay na binake natin at talaga namang napakalambot pa rin. Tingnan niyo naman ang tindahan ni Mama. Marami nga tayong baong snacks dahil takot tayong magutom at dahil may kasama tayong matatakaw na bagets. Nag-init nga ako ng isang pirasong Spanish bread at talaga namang napakasarap niyan. Ang palaman nga niyan ay coconut pecan at talaga namang in-enjoy natin ng bonggang-bongga. Dahil why not, chop na, food is life. Ito naman ang living room at meron silang napakalaking T V. Meron din silang outside deck at meron din silang grill kaya naman kompleto talaga.
Pero hindi natin ginamit yan dahil wala naman tayong iihawin. Binuksan ko na nga ang fireplace at ayan na nga si J J at si Daddy. Mag-aalas otso na nga nang sila ay umalis dahil ang lap pool nga ay bukas from eight to eleven ng umaga. Mag-aalas nuwebe ng umaga nang nagising ang ating dalaga at pagkatapos nga niyang kumain ng breakfast ay nagpunta na tayo sa Family Adventure Park. Meron nga tayong nakuhang offer from the resort. Dalawang ultimate pass at everyday nga ay libre ang kanilang rock climbing. Pati na rin ang zipline at unlimited na rin ang pagpunta nila sa indoor water park. Kaya sulit na sulit talaga. Pagkatapos ngang pumirma ni Daddy ng waiver ay tinimbang muna ang mga bagets para siguraduhin nga na safe silang gamitin ang mga activities na meron sa resort. At naglakad na naman tayo ng pagkahaba-haba at hinihingal na nga si Mama habang nagvi-video. Ayun na nga ang zipline course pero sarado yan sa mga oras na ito. Mag-wall climbing nga ang ating mga anak at meron din sila ditong bouncy house kung ikaw nga ay merong maliit na chikiting. Nakahanap si Mama ng bench at naupo muna tayo habang sila ay nilalagyan ng harness at helmet. At ready na nga ang umakyat at ayan na nga si ate. Kung nakita nyo nga ay may pagkagagamba talaga ang batang ito. Paborito talaga nilang gawin ni J J ang mag-wall climb. At magandang activity din ito dahil ang mga bagets nga natin ay active. Kaya naman ini-encourage talaga natin sila na lumabas at mag-explore ng kung ano-anong activities na available sa resort. Kung nakita nyo nga si J J ay hindi niya halos nakalahati ang course dahil mahirap na yan at hiwa-hiwalay at magkakalayo ang mga rocks. Nagpalit nga sila ni ate ng course at ayan na nga, sinusubukan talaga ni J J tapusin ang ginawa ni ate, pero siya nga ay nabigo. Si ate rin ay hindi nagtagumpay at hindi niya nga natapos ang difficult na course na yan. Eto naman si J J, sinusubukan tapusin ang medium, kaya naman tingnan natin kung ano nga ang mangyayari. Si ate ay umulit na naman at ayan na nga ang ating gagamba, nakababa na nga siya at naging matagumpay na naman. Eto na nga si Bunso ay napakagaling din at may lahing gagamba. Natapos nga ni J J ang medium course at pagkatapos nga ng tatlong trial ay bumalik na rin tayo sa sasakyan. Libre nga ito at pwede nila yan gawing araw-araw. Medyo nagutom ang ating mga bagets at tumingin nga ng ice cream. Pagkatapos natin sa Family Adventure Park, ay diretso na tayo sa Recreation Center kung saan merong lap pool.
Ayan na nga ang ating bunso at si ate. Ready na nga silang mag-dive. Isa pa ito sa kanilang paboritong gawin, ang lumangoy. Hindi lang sila gagamba. May lahi rin silang isda. Eri wow siopaw. At talaga namang enjoy na enjoy ang aming mga anak dahil wala pang ang katao-tao dito. Solong-solo nila ang diving board at ayan na nga si ate, talon pa ng talon. Talaga namang masayang masaya kami ni Daddy dahil nakapag-relax tayo ng bonggang-bongga kasama ang ating mga anak. At habang sila nga ay nagsuswimming, si Mama ay umakyat muna sa fitness area at tayo ay nagbuwis buhay. Dahil matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapag-exercise, ay sinubukan nga nating mag-workout for today. Wala rin halos katao-tao sa loob ng gym kaya in-enjoy ni Mama ang lahat ng equipments. Nasa itaas nga lang ito ng swimming pool kaya naman habang tayo ay nag-workout ay for the video din tayo sa kaganapan ng mga bagets at ni Daddy. At ayan na nga sila, sobrang nag-e-enjoy kasama ang kanilang tatay. Habang si Mama naman ay sinasaktan ang kanyang sarili. Eh di wow, siopaw kalabaw! Dahil matakaw ka Mama, ay subukan mong mag-exercise. Galaw-galaw din para hindi ma-stroke. Eh di wow, siopaw! At dahil bihira tayong magkaroon ng pagkakataon mag-workout ay itinodo na ni Mama ang kanyang exercise routine. Nag-e-enjoy pa rin ang mga bata, kalaro ang kanilang daddy, kaya naman masayang-masaya si Mama. Mabuti na lang talaga ay nagkaroon tayo ng opportunity na magbakasyon kahit sandali para nga tayo ay makapag-unwind. At eto naman si ate, gamit ang flipper ni J J ay lumangoy ng lumangoy sa kahabaan ng pool. Pagkatapos nga ng mahigit isang oras ay napagod na ang ating mga anak at nagyaya na nga silang umuwi. Ayun na nga si Mama pagkatapos mag-workout ay Hagardo Versosa ang itsura. Nakakatuwa talaga dahil marami kang pwedeng gawin sa loob ng resort. At ready na tayong kumain ng dinner. Gumawa nga tayo ng ating instant noodles gamit ang Neoguri spicy noodles at meron tayong bahaw. Nagluto na nga si Daddy ng corned beef at yan nga ang kakainin nila ngayong gabi. Maganda rin talaga ang setup ng ating condominium dahil meron nga sila ditong burner, microwave, oven toaster at dishwasher, kaya naman kumpleto talaga ng gamit sa bahay. At makakatipid ka rin dahil hindi mo na makailangan bumili ng pagkain sa labas.
At ready na nga tayo kumain ng ating hapunan dahil nakaluto na tayo ng corned beef at noodles. Nagpabukas nga si J J ng isang latang tuna at eto na nga ang ating pamilya. Sama-sama tayong kumakain at nag-e-enjoy lang magkwentuhan. Kaya naman thank you Lord talaga sa mga ganitong pagkakataon. At dahil isa nga tayong matakaw na mama, pagkatapos nating kumain ng spicy noodles, ay hindi tayo nasaktuhan kaya naman nag-init pa ako ng isang pirasong pandesal. Kumuha nga rin si ate ng pandesal at gumamit na naman nga ng filter. Kapag talagang nahahagip niya ang kamera ay kung ano-ano ang ginagawa ng ating dalaga. Pumunta rin tayo sa park at naglaro nga si ate at si daddy ng volleyball. Mabuti na lang talaga at nakisama ang panahon at nagkaroon nga sila ng chance maglaro ng volleyball dahil may forecast din ng ulan ngayon. Pagkatapos nga niyan ay bumalik na tayo sa condominium at nag-relax na habang nanonood ng T V. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every kissing with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!